Don't worry, baby. Mamahalin pa rin kita. I will never hurt your feelings. Hindi kagaya ng ginawa sa atin ng daddy mo. Hindi na talaga niya kaya tayong mahalin eh. Hindi na natin makakasama si Bernard, but I promise you, we will always have each other. I promise. Ah! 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 Hang in there, baby, okay? Lapit na tayo umuwi. Doc, pwede na po ba ako umuwi?
Sorry, pero hindi ka pa pwedeng umuwi.
Why not? It was just a tummy ache. Okay na ako, Doc.
But the baby is not. I have your results here.
Ano nangyari sa baby ko?
Jessie, umaasa pa rin talaga si Chloe eh. I think naghahanap lang siya talaga ng taong may magmamahal sa kanya. Yung taong makakasama niyang bumuo ng pamilya.
Kaso, in her search for the right man, sinira naman niya yung pamilya mo. Kung ako sa'yo, deadmahin mo na siya.
Eh, kung pwede lang sana eh. Pero nag-aalala talaga ako dun sa rejection ni Bernard sa kanya. Siyempre, hindi lang ako kay Chloe nag-aalala, pati na rin sa baby niya. Jess, pwede mo ba siya i-check?
Ayoko, bes. O kung ano pa masabi ko dyan eh.
Ito naman. Sige na naman, please. Hindi ako makapunta dun eh, kasi nga binabantayan ko si Nanay Hilda dito. Para namang hindi natin naging kaibigan si Chloe. Eh, nag-aalala rin ako sa kanya eh. Baka mamaya makasama yung nangyari kanina sa pagbubuntis niya.
Chloe, wala na ang baby mo. At yun ang naging reason ng pagsakit ng tiyan mo kanina. And we have to take the fetus out from your uterus bago pa ito mag-cause ng complications.
No.
I'm really sorry.